Sa ating paglalakbay na ito ay pinuntahan natin ang isa sa sikat na tinaguriang bituka ng manok ng Mindanao kung saan matatagpuan ito sa Quezon, Bukidnon. Pero bago ang lahat, umpisahan muna natin kung saan tayo nagsimula sa araw na yon.
Ayun no, time check tayo is 7, what's natin? 7:43 in the morning, no? September 1. So, uno ngayon, September. Eh, first day of the month. <laughs> Dito tayo sa Maramag, naka-check-in ako dito sa may Lodge, oh, Hong Kong Lodge and Function Hall. Kung gusto nyong maghanap ng matutuluyan dito sa Maramag, kung kayo maligaw dito, hanapin nyo lang Hong Kong Lodge and Function Hall. Napakamura lang. 400 per day, per night. At aircon na yan. Aircon na. So, ito na yung kwarto. Ayan. May dalawang upuan. Ayan. Yung bed. Ayan yung bed nila. Kung okay naman yung bed. Pang simplihan lang talaga. Tapos may CR, may banyo dyan. Linis naman. May aircon. Medyo maingay lang yung aircon kasi lumang modelo. Pero okay na. Malamig naman. Malakas naman lumamig. Tapos sa labas, napaka-secure dito kasi may sariling gate. Ang motor nyo, sasakyan nyo, papasok talaga yan sa loob. Tapos sakyan after 10 p.m., nakalock na yung gate. So lahat ng kuan mag-stay dito is nandito na sa loob, bawal nang lumabas. Kung pwede naman lumabas, papaalam sa may-ari. Kasi nakalock na yung gate. So, ayan. So, ulitin ko, Hong Kong Lodge and Function Hall dito sa may Maramag. Sa likod lang to ng palengke. Sa may pinakamalinis na palengke dito sa Maramag, na pinakamalinis sa buong Pilipinas yan. Hintay ko lang yung kaibigan ko kasi pupunta daw dito yun at samahan niya ako dun sa may tawag dun, overview. Sa may overview. Sama daw siya sa akin doon. Wala pa naman. Ayun na siguro. Hoy!
Good morning.
Ayun na, good morning.
Ito na gyud. Ito na gyud sa
<laughs> Ayun na yung kaibigan ko, no?
nangape na ka or nag Good morning.
Ayan. Wala pa, ngita ta din.
Hello.
<laughs> Yan siyang sasama sa akin mamaya doon sa may overview. Samahan niya daw niya ako. So, hanap lang muna kami ng malmusan na. Maho na ka?
Nag kuan ako, nag timo-timo na ko.
Kape na ka?
Ikaw nakapang wala pa.
Wala pa. Maho pa to, boss.
Ang ako ang kuan, kaya pa nimo dool, wala naman toy kuan.
Asa sa overview?
Gwapo dito na ta magkaon. Oh, kay na may kanan to sa ubos-ubos lang gamay, pero tsada na siya.
Pwede.
Yan no.
Pwede. Dito tayo.
Na, dool raman.
Ang plano, diretso kami ng overview, doon kami kakain. Maaga pa naman.
Kasi maganda yung hangin doon, maganda yung
Maganda klima, tsaka may kainan doon. Ano, jump na tayo? Diretso na tayo? Diretso na tayo? Ayan, diretso na tayo.
Ganina ra ka naka kuan or bago ra pod? Gabi be.
Bagura?
Bago ra pod.
Bagura ko magkuhan?
Tama-tama ra pod akong abot.
Tama ra kayo mga bot.
Ayan, labas tayo. Ayan. Ayan sila.
Dala ra po na ako bag kay
Dito tayo. Hong Kong Function Hall, ha? Hong Kong Lodge and Function Hall. Dito tayo nag-stay kagabi. Ayan. Ito yung lugar sa labas. Ayan. Ayan yung lugar nila. Safe. Safe na safe dito kasi may gate. Daming mga biyahero ditong ano, nakatambay ang mga biyahero lahat yan, mga ano. Sila sir.
Sticker. Kita kita sticker.
Sindri. Ay, sad man.
Dira, dira na.
Kita ba tanan? Okay, isa pa. Balibag na to. Balibag na to, isa pa sir.
Isa pa.
Para dako-dako. Okay, thank you kayo.
Okay, amping, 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 amping.
Salamat.
Sir.
Wala ko sticker.
Ah, wala.
May Facebook page ka, sir. Follow ka namin.
Okay.
Mamalakbay.
Sa YouTube lang gamay guard, YouTube guard.
Ha?
At manlalakbay YouTube di.
Nara ka? Salamat kayo, sir.
Salamat, salamat.
Pero po may pakuan. General Santos. Oo.
Minsan?
Oh, General Santos. Ayan. Oo.
Gaw, good morning.
Jump up na tayo pa General Santos karon.
Oh, hello Gaw, good morning Gaw.
Mag alas 8 na ng umaga.
Oh, good morning Gaw. Hello.
Ay, motor natin.
Oh.
Sana yung magpapa-shoutout? <laughs> Ha? Asan na yung magpapa-shoutout?
Oh.
Shoutout natin dito sa video. I-actual natin shoutout sa video. Yung mga kan dito, yung mga taga dito sa kawan, no? Taga dito sa lodge. Ayan, shoutout, shoutout, shoutout. <laughs> Ano pangalan? Ha?
Si John Alphonse Cordero.
John Alphonse Cordero. Ayan, taga dito sila sa lodge. Ayan si sir. Sir, shout out, sir.
Shout out, Chanex Blue.
<laughs> Salamat sa pag-stay dito. Sir, salamat sir ha. Ayan, so, alis na tayo.
Ah, next week. Ah. Okay, salamat kay Gaw.
Ayan, no, so daan muna tayo ng munisipyo kasi doon ako nag-inoperate kahapon. Balik ako ng munisipyo ng Maramag, doon ako picture ulit para maka-start tayo ng ating kuan, panibagong jump up, no, to General Santos City. Picture lang tayo ulit doon, then record sa Udo para mayroon tayo jump up starting.
Ayan, ito yung pinuntahan natin kahapon na palengke at saka yung terminal ng Maramag. Oh. Ganda ng palengke nila dyan, sobrang linis. Ayan, oh. This is Maramag in the morning. Napakalinis. Ayan. Congratulations, Jose Romal.
Ang nasa harapan pala natin ngayon ay ang Maramag Municipal Hall na napakalaki at napakaganda at may malawak na parke sa harapan nito at pwede po hindi kang mamasyal dito anumang oras dito sa harapan ng Maramag Municipal Hall. Kukuha lang pala kami ng picture dito ng saglit para doon sa requirements ng ating Philippine Loop Adventure Tour. At pagkatapos dito ay maghahanap na kami ng makakapehan muna dahil doon na kami planong mag-almusal sa may overview ng Bukidnon.
Ayan, oh, so hanap lang kami makapihan bago pumunta dun sa overview. Let's go. Ano guys?
Yata? Pwede na kayo? Ha? Pwede na kayo? Oo, para kamatata. Ha? Kami sa 7-Eleven na lang kuno kan palit kape. Ah, di po kayo kumusukal kay. Ayan, 7-Eleven ng Maramag. Bili lang kami kape dito. Ayan, update ko na kayo mamaya.
Pagkatapos nga namin magkape dyan sa may 7-Eleven ay naghanda na kami agad para dumiretso na sa aming destinasyon ngayong araw. Ngayon pala ay nandito tayo sa Maramag. Ang ating sunod na lungsod na madadaanan ay ang Quezon, Bukidnon. Kung mapapansin nyo, namangha talaga ako sa mga kalsada dito sa Bukidnon dahil kung makatanaw nyo sa aking likuran ay mula hanggang doon sa kaduluduluhan ay tuwid na tuwid ng kalsada. Hanggang yan doon sa papunta ng Quezon, Bukidnon. Napakatuwid ng kalsada at napakalawak, napakakinis. Wala ka man lang makitang lubak at napakalawak pa. 4 lanes na ang mga kalsada dito at may mga parting 6 lanes na rin. Kaya smooth na smooth ang biyahe natin dito papuntang Quezon, Bukidnon. Ang ating palang target destination ngayon ay ang overview ng Quezon, Bukidnon kung saan matatagpuan ang tinaguriang pinakasikat na bituka ng manok ng Bukidnon. Kung mapapansin nyo, sa parting to ay medyo matao na ang lansangan dahil naandito na nga tayo sa mismong bayan ng Quezon, Bukidnon.
Ayan, at approaching na nga tayo sa munisipyo ng Quezon, Bukidnon. At dahil under construction pa ang mga paligid nito ay hindi na muna tayo papasok. Dito na lang muna tayo sa may bandang labasan magpapapicture para lang magkaroon tayo ng souvenir na narating natin Quezon, Bukidnon.
Sa pagkakataong ito ay samantalahin ko lang magpuno ng tangke ng aking gasolina dahil alam kong malayo pa ang aking lalakbayin. Dahil ang plano ko ngayon ay didiretso na ako ng General Santos pagkatapos namin dito sa may overview ng Quezon Bukidnon. Meron pa naman akong kalahating tangke ng aking gas pero dahil nga puro kabundukan ang ating dadaanan mamaya, mabuti nang punuin ko ng aking tangke para hindi tayo mabibitin doon sa taas ng kabundukan papuntang General Santos City.
Awat po.
Alberto Balos na.
Balos.
Pila ka litro og pultang ani day no?
17.
Ha?
17.
17 ano, dako kay kuan layo layo man daganan.
Sobrang namangha ako talaga ako dito sa mga kalsada sa Bukidnon dahil simula Maramag hanggang dito sa kabilang bayan, Quezon, Bukidnon, ay napakatuwid pa rin ang kalsada. Dire-diretso lang ang aming biyahe ng 60 to 80 km per hour pero inabot na kami ng kulang kalahating oras na tumatakbo, tuwid pa rin ang kalsadang aming binabaybay. At dito sa parteng to ay medyo paahon na ang kalsada at magkakaroon ng mga twisties dahil andito na tayo mismo sa tinaturiang bitukang manok ng Quezon, Bukidnon. Napakalawak ng kalsada dito sa Zigzag Road ng Bukidnon. Hindi mo aakalain na ikaw ay nagbabaybay ng isang zigzag road at banayad lang ang mga ahon dito dahil nga ang kalsadang ito ay nagsisilbing pangunahing kalsada ng mga biyahero lalo na sa mga malalaking truck galing Cagayan de Oro at papuntang Davao, papuntang General Santos at papunta ng Maguindanao.
Ayan nga, at daan lang kami sa isang restaurant dito sa may taas ng overview ng Quezon Bukidnon para mag-almusal.
Ay, pagbaking mo niya no, lisod. Ha? Pagbaking nimo niya. Oo. Kaya diara.
Kaya tamahaw?
Oh, mga dira dira takar ta dira ka niya magkuan.
At aturo mo sa payag kayo?
Ah, lahi na dira. Tara dire. Kita. Dira taon niya kuan.
Oo.
Taas.
Kain lang muna kami dito. Pagkatapos nga namin kumain ng halang-halang na manok at bulalo dito sa may taas ng overview ng Quezon Bukidnon, handa na kami agad para dumiretso doon sa taas upang makapagpalipad ng drone at upang matanaw kung gaano nga ba kaganda ang tinaguriang bituka ng manok dito sa Mindanao.
Let's go na, no? Na tayong tuktok ng overview. Ayan, no? Kita niyo yung baba. Ang ganda ng view dyan sa kinainan namin. Pero mas maganda doon sa tuktok. Doon tayo pesto. Ayan. Sa overview tayo punta. Sa pinakatuktok na itong one. Sa taas ng kinainan namin. Dito tayo ngayon sa Quezon. Overview ng Quezon, Bukidnon. Sabi, gapang yung truck, oh. Pero ang dami bumabiyahe truck dito. Malalaking truck. Ah, diyan, sulod. Bale. Oo. Ah, ah. Di na tapalupad, no? <coughs> Asa, magsaka tab to? Ah, okay raman eh. Suwi ka to. Okay raman eh. Okay ra sa akit kami dun sa taas. Palipad lang kami ng drone. Ha? Oh.
Grabe ang ganda dito. Ito yung overview ng Quezon, Bukidnon. Ayan yung tinatawag na bitukang manok, no? Ayan, bitukang manok. Sobrang ganda dito.
Nandito na nga tayo sa view deck ng Overview, Quezon, Bukidnon. Talaga namang napakaganda ng tanawin dito. Mula dito sa taas ay tanaw mo ang zigzag road na tinaguriang bitukang manok ng Bukidnon. Talaga namang kahanga-hanga ang talento ng mga engineer na gumawa sa kalsadang ito. At mula naman dito ay puntahan natin ang Greek Hills ng Sinuda, Kitaotao. Kaya ako'y samahan nyo sa aking paglalakbay at huwag kalimutang mag-like, share and subscribe sa ating channel. Ito ang inyong manlalakbay, Dods Igniver. Thanks for watching!